Pilipinas ang eighth most dangerous country para sa mga mamamahayag ayon sa Committee to Protect Journalists. Tila napatunayan yan noong ikalima ng Nobyembre. Una sa lahat, naging frontline ng balita ang malagim na pagpaslang sa radio broadcaster na si Juan Jumalon, A K A D J Johnny Walker. Sapul sa live broadcast ang pagpatay kay Jumalon sa loob mismo ng kanyang radio booth sa Calamba, Misamis Oriental.
Frontline ng balita noong November thirteen. Dumating na ang araw na pinakaiintay ni dating Senador Leila de Lima. Pansamantala siyang nakalaya mula sa anim na taong pagkakakulong. Pinayagan siya ng Muntinlupa R T C Branch two oh six na makapagpiyansa sa ikatlo at huli niyang illegal drug case. Maagang pamasko raw yan kay de Lima at sa kanyang pamilya.
Thank you. Thank you.
Hindi mapagsidla ng tuwa si dating Senador de Lima matapos pansamantalang makalaya sa pagkakapiit dahil sa isinampang kaso sa kanyang may kaugnayan sa illegal na droga. Bigo raw kasi ang prosekusyon na patunayang malakas ang ebidensyang guilty si de Lima. Nauna nang na-dismiss ang dalawa niyang illegal drug case noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Plano ni de Lima na kasuhan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga umano'y kasabwat pa niya na anya'y nagdiin sa kanya kaya't nakulong siya noong twenty seventeen. Sa twenty twenty-four, abangan na lang natin ang susunod na kabanata.
Tuloy-tuloy, hindi dito matatapos ang uh, transport strike.
Tigil pasada ang naging hakbang ng mga transport group para tutulan ang napipintong P U V modernization. Binigyan na kasi sila ng ultimatum hanggang December thirty-one. At kung hindi susunod, hindi na makakabiyahe ang mga tsuper na bigong makapagmiyembro sa kooperatiba.
Mismong gobyerno natin ang bumababoy sa atin. Wala na kaming tiwala sa D O T R at L T F R B. Kinakailangan nang makinig ang ating Pangulo dito.
Sa kabila ng mga transport strike, nanindigan ng Department of Transportation o D O T R sa December thirty-one deadline.
Allahu Akbar.
Malabangungot ang eksena sa Mindanao State University sa Marawi City noong December three. Binomba ang gymnasium ng M S U habang nagdaraos ng misa ang ilang estudyante at mga guro. Hindi bababa sa lima ang kumpirmadong patay sa pambobomba habang mahigit apat na po ang sugatan. Masusi pa rin iniimbestigahan ang pambobomba kahit pa inako na ito ng Islamic State at Dawla Islamiyah Maute Group.
Naging abala pa rin si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kanyang mga biyahe abroad ngayong taon. Pero bago yan, hindi bababa sa sampung bansa ang napuntahan ni Marcos Junior ngayong twenty twenty-three para anya maghikayat ng foreign investors.
January twenty twenty-three, tumulak si P B B M sa China para sa isang state visit. Nagharap sa isang bilateral meeting sina Marcos Junior at Chinese President Xi Jinping. Labing apat na kasunduan ang nilagdaan ng dalawang bansa.
ASEAN Summit naman ang sinadya ni Pangulong Marcos sa Indonesia pagkagaling sa U K. Inudyukan ni P B B M si Indonesian President Joko Widodo na muling busisiin ang kaso ni Mary Jane Veloso. Nakipagpulong naman ang Pangulo sa business leaders sa Singapore sa kanyang pagdalo sa twenty twenty-three Asia Summit noong September thirteen. Hindi pinalagpas ng Pangulo ang pagkakataong manood ng Formula One Singapore Grand Prix. Hindi bababa sa sampung bansa ang nabisita ng Pangulo ngayong twenty twenty-three. Pero hindi na ito bago.
Sa kabuuan nga ng taong twenty twenty-two, umabot sa three hundred ninety-eight million pesos ang naging travel expenses ng Office of the President.
Labis ng eighty-four million pesos sa budget na nakalaan para sa mga biyahe ng Pangulo. Pero kung tutuusin, mas malaki naman daw ang naiuuwing investment pledges ni P B B M mula sa kanyang mga biyahe.
In terms of the cost, you know, the way I see it, you have to look at it as R O I. Do we bring something back or do we not?